Alam mo ba na ang uwak ang pinakamatalinong ibon sa mundo? Ang uwak o crow ay itinuturing na isa sa pinakamatalinong ibon sa mundo dahil sa kanilang mga kamangha-manghang kasanayan at pag-uugali. Ilan sa mga dahilan ay ang mga sumusunod. Una, paggamit ng mga kasangkapan. Ang mga uwak ay kilala sa paggamit ng mga kasangkapan upang makuha ang kanilang pagkain. Halimbawa, maaari nilang gamitin ang mga patpat upang mahila ang mga insekto mula sa mga butas o itapon ang mga bato upang basagin ang mga shell ng nuts. Pangalawa, paglutas ng problema. May kakayahan silang maglutas ng mga komplikadong problema. Maraming eksperimento ang nagpakita na ang mga uwak ay maaaring magplano at gumawa ng mga hakbang-hakbang na aksyon upang makamit ang isang layunin. Pangatlo, pag-alala at pagkilala. May